Rumaragasang tubig, makakapal na putik, at mayat mayang pagbagsak ng mga lupa at bato. Ito ang ilang linggo ng buwis buhay na sinusuong ng mga residente ng Sitio Camp six, Barangay Camp four sa Tuba, Benguet. Makatawid at makarating lamang patungo sa kanilang sakayan ng jeep. Pasado alas diyes ng umaga kanina July thirty-one, ganito pa rin ang eksenang aming naabutan. Sa kabila ng panganib, pilit tinawid ng grupo ni Tatay Gilbert ang gabundok na mga tipak ng bato.
Naglalakad, nag, nagta-transfer kasi kung may importanteng kukunin sa Baguio, yung iba maglalakad, iwan yung sasakyan sa kabila, maglakad kung kuan, mag-transfer po sa mga jeep sa Camp six papuntang Baguio. Konting tiis, ah, kung walang importanteng kukunin sa Baguio, hindi sana aakyat pero may bibilhin. Kaya yun talaga mararanasan. Kaya mabuti din po at kinansela muna ang walang pasok, kaya safe din po naman ang bata, walang lalabas kasi maganda din at kinansela ng mga opisyal natin ang school dahil sa masamang panahon.
Bagamat delikado, mas tipid daw kasi ito kaysa mamasahe ng doble, lalo na't ang alternatibong daan ngayon ay sa Marcos Highway.
Kuan kung kailangan din po na kuan yung tulad po ng mga pasyente, kapilitan po na iniikot namin po sa Marcos Highway, kaya tatlo ng pasyente ang iniikot namin sa Marcos Highway papuntang B G H. Yun lang po ang kahirap kung talagang matagal na mabuksan itong kuan kasi sa sitwasyon ng tag-ulan at tuloy-tuloy din po naman ang pagguho sa lupa, eh wala po tayong magawa. Hintayin po din natin. May mga gumagawa din po naman na D P W H pero hindi madaling kuan kasi malaki po ang slide dyan. Kabila.
Mas magastos at mas mahaba raw kasi ang kanilang biyahe. Kung titignan ay tuluyan na ngang natabunan ng kalsadang ito sa kahabaan ng Kennon Road dahil sa mga bato na gumuho mula pa sa kabundukang ito. Dahilan para tuluyan na ngang isara ito sa mga residente at maging sa mga motorista. Kaya naman ang ilang mga residente ay kailangan pang umikot sa iba pang mga alternatibong ruta makarating lamang sa mga karatig na bayan. Pero tuloy-tuloy pa rin naman ang kanilang pagsasagawa ng clearing operation sa kabila ng patuloy na pagguhong na itatala sa lugar. Ayon nga sa ilang mga otoridad, ay tila aabutin pa ng halos isang buwan bago malinis ang lahat ng ito at muling mabuksan ang kalsada sa mga motorista.
Ngayon namin lang naranasan na ganito yung kalakas ng kwan, ng tubig na ito. Eh dati-dati yan, passable eh. Dahil malaki yung uh, outlet dyan na yung box culvert. Pero parang hindi niya nakayanan eh. Kaya ganito na. Saka malaki kasi yung gumuho dyan sa taas.
Kaya gano'n na.
Sa tala ng barangay, anim na pamilya ang naapektuhan sa pagguho na agad din namang nailikas. Tatlong sasakyan din ang natabunan ng mga gumuhong bato. Sa ngayon ay mananatiling sarado ang Kennon Road sa lahat ng motorista at maging residente para na rin sa kaligtasan ng lahat. Vanessa Bugtong, R N G News.